Minsan lang naman kasi. Wait, wait, huwag kang lalayo rito. Wait! Wait! Teka na.
Boss, nag-uuga ng puno si Kuya Wet eh.
Sandali! Hanggang wala si Kuya Wet, maglalaro tayo ng Wet, Wet!
Hello po mga kawi! Welcome sa aking YouTube channel at ngayon ay nandito po tayo sa Bocaue, Bulacan. Ayan, dito sa may Duhat. Ayun. Dito po yung aming gig. Tara po, silipin natin ang kanilang ano dito, venue. Hindi po ito venue, bahay po ito mga kawi. Bahay. Ah, dito po yung aming gig, yung kanilang Christmas party. Ayan sa kanilang maliit na studio. Napakagandang studio. Tara po, silipin natin mga kawi. Grabe ng bahay. Tayo sa kanilang music room. Yun o. Ano to? Galing. Sarap ang trabaho natin ah. Wala.
Yung araw,
Hmm. Hustler kayo dyan.
hindi ako natutulog. Hindi pumapasok sa eskwela namin nun.
Hustler kayo dyan, sir. Mas masarap dyan, panyero. Tumatagay tayo habang tayo naglalaro ng ano. Leng. Uh, sarap naman dito sa bahay. Oh. Mga kaawit oh. Ang ganda pag meron ganito sa bahay. Woohoo! Oh, pwede pang reverse. Oh.
Hanggang tatlo na yan. Ano ba, pero, pero pagka iskoran,
Palagay ka ng ganyan sa loob ng bahay mo. Papalagay ako ng ganyan sa C R eh. C R namin. Ito yan. Para habang tumatae, shoot ka.
Ayun, oh.
Nakabulsay na siya min.
Kaliwa ito pa yan, oh.
Wa pa yan ha.
Ayun, oh. Kaliwa yan. Lalo na pagka kinanan pa yan. Ayun, oh. Ayun. Steady lang, pre. Ayun, oh. Ayan, babae namin, oh. Hindi.
Oh, ito.
Ganito.
Ito, kunin mo yung five hundred. Lagyan mo ng gasolina tricycle ko. Ito, mama, ang
Ah, ito. Ano ang kinakain ng monkey eating eagle?
Saging daw.
Pinya.
Wait!
What?
Panyero and Paring Rod. Pare Rod, di ba tama yun? Ano ang tinatanggal bago kayo ng itlog? Brick! Ay! Si Chief Demon.
Ano ang anniversary niyo nung mag-B F kayo? Oh, oh, oh. Alay na kayo, hindi na lang.
Hoy!
Okay, next.
Praktisado, praktisado! Eh, yung mga babae, ilan ba yan? Yung mga babae, pang pinali yan, iba yan, iba rin yan. Ah, ang sigaw ng tropa! Ilan ba kayo? Ilan kayo? Labing lima. Labing lima para lang kinuha ko dyan. Ang sigaw ng masa! Ay! Ang sigaw ng masa!
Hindi. Gusto nyo maging twenty, mga babae lang naman to eh. O, ate, halika rito tayo dalawa sa harap. Mga babae naman to. O, tig sampu tayo para twenty sila. Sa susunod po, na, ang susunod po Christmas party natin ay sa twenty thirty na po.
Isabay mo na yung heaven.
O, eh, baka magtapos si Bebong. Ano si Bebong? Mami, kumila ka. O.
Ah!
Ah, si Bebong. Nasaan si Bebong?
Okay! Ang sigaw ng bayan!
Oh my God.